Chay, bakit yan, baby namin? Matamlay naman yan, baby. Ha? Bakit matamlay yan? Ayaw mo kumain? Ha? Ayaw mo kumain, ha? Tamlay-tamlay ng baby namin, oh. Ayan po, nakahiga lang talaga siya. Bakit? Ba't, Chuchay? Ha? Bakit ka matamlay? Antok ikaw? Hmm? Antok ikaw? Ha? Antok ikaw? Ha? Chay? Antok ikaw? Hmm? Bakit ka matamlay? Chay, Chay? Ha? Tingnan mo yung ano mo, balahibo mo, oh. Tamlay ikaw, bebe. Bebe Chuchay namin. Ha? Matamlay ikaw? Ha? Hindi ko nagkakakain na. Bakit? Ano bang masakit sa'yo? Ha? Chay? Choy. Ha? Matamlay siya. Promise. Ayaw mo kumain? Chay Chay? Hmm? Ayaw mo kumain? Chay Chay? Ah, ayaw mo kumain? Bakit matamlay yung baby namin? Ha? Bakit matamlay yan? Ah, ano bang nangyari yan? Chay Chay? Ano nangyari dyan kay Chay Chay? Ha? Ano nangyari? Chay Chay? Hmm? Ano nangyari sa'yo, baby? Big girl yan, di ba? Big girl ikaw? Ha? Big girl ikaw? Yan, uminit tuloy. Big girl na ikaw? Hmm? Hmm? Big girl ikaw? Chay Chay? Hmm? Big girl ikaw? Big girl? Hmm? Matamlay siya. Bakit kaya? Bakit ikaw matamlay, baby? Na? Bakit ikaw matamlay? Antok-antok ikaw. Saan ka nagpuyat? Ha? Puyat ikaw? Ha?
Ito siya kakaantay.
Ha? Pinuyat ikaw? Ha? Pinuyat ikaw? Chay? Ha?
Chuchay!
Yeah.
<laughs> Chuchay! <laughs> Chay Chay!
I like it, guys.
Tamlay po talaga siya.
Wala.
Hindi ka kumain kanina, bebe? Ha? Hindi ka kumain? Hmm? Hmm? Hindi ka kumain? Chay? Ha? Uy, hindi ka kumain? Kain ka? Hmm? Kain ikaw? Ha? Ba't hindi ka ano? Para ang tamlay-tamlay ng baby namin. Hmm? Bakit ang tamlay-tamlay? Hmm? Kala mo'y totoo talaga siya, oh. Ano, matamlay ka pa? Ha? Sleep ikaw?
Yes.
Ha? Sleep ikaw? <laughs> Sleep ikaw? Hmm? Sleep ikaw?
Ganyan, te.
Appear! Appear!
Meron ka na.
Dali, appear! Appear! Appear.
Di, Ano si mag-focus?
Ito kamay, oh. Dito. Ganyan, oh. Ganyan, dali. Wala ka sa mood ngayon? Ha? Appear! Ganyan, oh. Dali. Paa. Tama. <laughs> Ayaw mo. Hmm? Hmm? Ayaw mo? Hmm? Bakit ayaw ng baby Chuchay namin? Ha? Bakit? Anong masakit? Chay? Inaantok ikaw? Chuchay, inaantok ikaw?
Hindi din naman yun.
Ha? Inaantok ikaw?
Okay na lang.
Hmm?
Pwede naman pa-check.
Inaantok ikaw? Tingnan mo yung buntot niya. Chuchay!
Yun na, pwede na yun.
Chay. Chay!
Yan natin.
Antok-antok ikaw. Hmm? Sige na, sleep na ikaw. Sleep na ikaw. Sleep. Ah, sleep na. Sleep na ikaw. Close your eyes. Close your eyes na. Dali. <laughs> Close your eyes. Ah,
Close your eyes.
Close your mouth.
Bilisan mo.
Magano ka? Magkulambo ka, baka nilalamok ka.
<laughs> Di ba ganito, ate?
Alin?
Ginawa ko na yung sa ano, first procedure, screening of blood pressure.
Pwede na yan.
Ganun na ate. Oh, bilisan mo na ate. Sunod, wait.
Antok na yan? Ha? Sleep na yung baby namin? Ha?
Malaman ko kung ikaw ba ay malnourished kuya.
Sleep? Sleep, sleep. Wala po siya talagang gana.
Pwede din lagay mo na lang dyan if don't know if you...
Oh, naantok talaga siya.
Jenny, if you was
Diba? Tapos ginugulo ko siya.
Anong stress, te? Machicheck ba yun dyan sa weight yung stress ka, te?
Sige.
Hindi kasi sa blood pressure.
Sleep na muna ikaw.
Mama, <laughs> hindi machicheck.
Sleep na muna ikaw, Chuchay. Sige na, close your eyes na.
Yan na nga yun.
Ayan, close your eyes.
Lahat to?
Ayaw mo, akin na.
Close your eyes.
Scanning for your blood pressure if you're not
Ayan, tutulog na siya. Sleep na.
Not high blood.
Chay Chay, sleep na. Close your eyes.
Deep breath.
Close your eyes na. Sleep na ikaw. Yan, antok na antok talaga siya. Pinipilit lang talaga niya. Ano, ginugulo ko kasi. Nanggugulo kasi tayo. Ayan. So, magto-12 na. Ayan na lang ako maliligo pagkatapos ng meeting namin. Ayan.
Ano talaga, be?
Oo nga! Kulit mo rin, oh.
Sleep na siya. Ayan. Nakatulog na siya. Ayan. Sleep na ikaw. Dali na. Sleep na. Nagigising siya kasi ano. Ano. Kala mo true, oh. Gustong-gusto niya sa camera. Oh. Ayan. Ayan, di ba? Nakahiga pa siya sa sofa. Oh. Ayan. Ah, sige na. Sabi mo bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Pa, dali. High five. High five.
Hindi na alam.
Dito, oh. Yan. Ah, ganyan. High five. Wala. Sabi niya, che. <laughs> Yung buntot lang niya gumagalaw. Sige po. Dali sabi mo, thank you. Thank you, thank you. Bye-bye.